Kasi mag-block man siya kalit. Mga unta guys. Ambot lang ani. Suko ako og dili. Tan-awa ra god. Oh, guys oh. Hmm. Gipapirito nako akong anak. Og atong pula nga isda. Lapu-lapo. Tan-awa giunsa ang isda. Yung ay di magpirito mo man kanang kusnot ni. Uy, suko kabalo nga. Masuko ba kog di? Maka makakuan, maka makaon kog malipayon niya. Magmalipayon ba ka ani? Oh Lord, aning trabaho ani. Lord God, salamat sa pagkaon, Lord God, gihatag nimo sa mga salamat sa pagkaon nga imong gi-provide permi sa among lamisa nga permi na isulod among lamisa nga nami lutoon. Ug gihatag ni sa mga mayong kusog o healthy among lawas, Lord God, bisan asa mi gabayan mo kami, Lord God. In Jesus name we pray. Amen. Mga unta guys. Kasi imo itong pula.
Hmm.
Kasi wala. Ambot na lang ani guys. Oy, kaon na lang ko ako choice kay gutom na jud ko. Matong kape na ko sa sulod. Alang. Kung kasabot ani nga linutuan. Di unsa man eh. Ngano na yung ani ni guys? Kay ngano na yung ani ni? Giuna ang M L. Giuna ang sige tan kuan og cellphone. Dili wala niya na gibantayan.
Ayan, matuod.
No. Alang. Eskwela ka karon wala kay balon. Kuya kaayo cellphone na giuna. Tautag mangga guys. Nya, napan dali guys oh. Lami. Hmm. Lami kay mango float kaya lang wala koy ano. Wala koy Graham crackers. Na koy gatas. Wala Graham crackers ra jud ako. Ah. Wala. Tapos nag-isip ko guys nga kung mag-mango float ko, di na ko kakakaon. Ay pag-abot ako diri sa balay wa na. Nana diri ang isa ka tupper wa na sud. Kaya akong gamay nga anak, mao yung favorite. Pag abot gani ani ganina ning manggahan eh. Ni ana jud siya nga. Ni ana siya guys. Mag mango float na pud ta. Dito bag na ko, ah, ikaw ra may mukaon. Ako nabuhat na di ko nimo binlan. Ana ko. Saya ha. Ano siya? Wala man di ko nag mic dong. Atong mic.
Wala wala.
Atong mic dito.
Basta over.
Di man guna kuan. Nawa. Taka ni mao ning nagprito guys. Wag tala. Buot na lang. Na diya sa bas tupper sukan. Ibitay diha ah. Ay gibitay diha. Ay kumaha. Isap-sap ng kuan dito. Isa. Mic na din. Dili ka tong isa. Baliktad. Tanawa, dagan ba? Dagan ang mama kuan.
Hmm?
Tanawa. Nion ba to? Basig ni pula na tong tunga.
Kare.
Na. Wa jud, wa jud koy mabuhat. Wa jud lami. Alang Diyos ko, oy Lord. Kanabangi akong anak ko sa akong pagkaon niya. Bantay di mo na hurton.
Anahan pa ta magkaon di na kay gingana mo man ni pagkaon sa iro ano unsa man eh. Utan na ng baho. Ikaw ay nagluto na gabi. Gingana na ako imong papa. Adi na magpalit anang kuha ko nga bugas. Kay hindi mahurot, mabahaw, dali ma papanos.
Ako dili rin.
Oh. Mm.
Red rice na lang.
Dili na na panos.
Red rice ba? Red rice.
Guys nga, mabalo nimo, amot lang mabalo na tong imong isuon.
Wala pa kayo red rice.
Bitan jud kasi mong papa unya. Mabinapay mabilin diha. Bitan jud kasi mong papa. Di unsa nimo pagkuan.
Fried rice.
I-fried rice na daghang bukog.
Wala ako nila.
Aka aka. Nya mahal pa yung isda guys. Di nga nila niya katong lapu-lapo. Ay na lang.
Hindi mo mga pula-pula ba? Sa pagwa ko seafood. Sino ko yung pula-pula ko? Bilik tayo. Bilik yung bilik yung panit na lapu-lapu.
Kung makaon pa taglami, di na.
So, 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 kayo. Bilik tayo ang panit na lapu-lapu.
Man ako. Magpanang kanon.
Mm.
Lami ni mango float kay medyo oh, maapit na ma-overripe ang ano, mangga. So salamat sa naghatag sa mangga. Sa iyo pa kaayo. Siguro niabot diri wa pa alas sais, nana na diri ah. Salamat sa mga friends akong bana nga nagahatag og gulay o sa high chocolate. Oh, no, sa high. Kada mga pagkaon, mga fruits, mga ana. Na mga ano sa akong bana, mga client na nga nabuutan. Thank you. God bless all. Bye-bye.